Isa sa madalas na madidinig sa mga mag-asawa ay yung issue ng muling pag-aasawa pagka namatay yung isa. Alam naman kasi natin na ang kamatayan ay totoo at darating at hindi naman lahat ay mamamatay ng sabay. May mga nagsasabing, hindi na ako mag-aasawa ulit. Mamaya katulad mo din ang mapangasawa ko, tama na isa. At meron din namang mga nagsasabing hindi na mag-aasawa pero pagkalipas ng ilang panahon, eh may kalab team na agad. Iba-iba ang dahilan, siyempre, at hindi rin madaling masabi kung alin ang tama o mali. Pero may mga bagay tayong dapat i-consider. Unawain muna natin ang mga dahilan ng muling pag-aasawa. I-assume natin na legit ang dahilan kung bakit mag-aasawang muli. Ito ang ilan sa mga dahilan. Yung iba, nasanay ng may karelasyon na agarang nakaramdam ng lungkot at hirap matapos mawala ang minamahal. Yung iba naman ay pumapasok ulit sa relasyon dahil sa hirap ng dinana sa naunang relasyon. Yun bang nakaramdam ng freedom matapos muling maging single? Meron din namang dahil naging masaya at maayos ang kanilang unang relasyon, ay naghahangad sila ng continuation noon sa ibang karelasyon. Pero bago ka mag-asawa muli, alalahanin mo ang ilang bagay. Una, hindi mo dapat hanapin sa susunod mong relasyon ang natagpuan mo sa una. Baka mamaya ay namumuhay ka sa maling kaisipan na pare-parehas lang din yan. Ang totoo, dahil ang tao ay iba-iba, may mga bagay na maaaring parehas pero hindi garantiya yan na kung naging maganda ang karanasan sa naunang relasyon ay gaganda rin ang kasunod. Pangalawa, ang kalungkutan ay hindi lang ang bukod-tanging dahilan para mag-asawa. Ang mapapang-asawa mo ay maaaring magbigay saya pero may hangganan siya. Hindi niya kayang punuan ang lahat ng pangangailangan mo. Hindi din natin alam ang nilalaman ng hinaharap. E paano kung magkasakit siya? Sa halip na pasayahin ka, e mag-aalaga ka pa pala. E paano na? O pangatlo, hindi dahil may karanasan ka na sa pag-aasawa ay exempted ka na sa tamang pamantayan ng pagpasok sa marriage. Ang pamantayan ng Biblia ay dapat pa ding sundin. Ang sabi nga ng Bible, kamangha-mangha itong malalim na katotohanan na ipinahayag ng Diyos. Isinasalarawan nito ang ugnayan ni Kristo at ng iglesia niya. Whether unang kasal o pangalawa, mahalagang ang tamang pamantayan pa din ang sundin. At hindi pwedeng baguhin ang pamantayang ito dahil ito ang disenyo ng Diyos sa marriage. Siya pa din ang nakakaalam ng pinakamainam at siya ang makapagbibigay ng marriage na tunay na makabuluhan. Hanapin mo muna ang tunay na kapunuan sa Diyos at makikita mo ang tunay na kagandahan ng isang relasyong pinagpala. Asa ka pa, ha?